Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Celine, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. Nagsimula lahat sa isang gabi. Normal na duty lang sana. Pagod, antok, at uhaw sa kahit anong koneksyon na hindi lang tungkol sa trabaho o padala sa Pinas. Ako at si Marco, ka-flatmate ko, sabay kaming umuwi mula sa night shift. Madalas kaming nagkakasabay, pero that night, iba ang init ng hangin. Parang may tensyon na hindi ko maipaliwanag, nag-aya siyang uminom. "Kunti lang, pampatulog," sabi niya. Umupo kami sa gilid ng kama niya, pareho ng nakapambahay. Shorts at sando lang ako, siya naman naka-boxers. Hindi ko alam kung lasing na ba ako agad, o sadyang ramdam ko yung bigat ng mga mata niyang nakatingin sa akin habang humihigop ako ng beer, hanggang sa napahinto kami sa kwentuhan. Tahimik lang. Tapos may musika pa sa background, yung tipong mellow na tagos sa gabi. Sinandalan ko siya. Mainit yung braso niya, at amoy ko pa yung pabango niya, halong pawis at konting alak. Hindi ko alam kung sino ang naunang gumalaw. Pero bigla na lang naglapat yung labi namin. Hindi mabagal. Hindi rin marahas. Basta parang gutom. Parehong nauuhaw. Akala ko isang beses lang yon. Pero nung gabi na yon, hindi lang halik ang pinakawalan namin. Hindi ako lalalim pa sa detalye, gihe, pero yung init na yon, hindi lang sa balat namin naglaro. Parang sa kaluluwa ko rin may gumapang. Natulog akong yakap niya. At paggising ko, nandun pa rin siya, pero tahimik na, wala kaming pinag-usapan kinabukasan. Parang walang nangyari. Pero tuwing gabi, bumabalik kami sa parehong kama. Tuwing gabi, sinasabi ng katawan namin ang hindi kayang sabihin ng bibig, alam kong may mali. Alam kong may asawa siya. Pero sa tuwing tititigan niya ako, habang hinahaplos ang likod ko, ang hirap ipaalala sa sarili na hindi siya akin. Sa totoo lang, hindi ko alam kung paano ako napunta sa ganito. Hindi ko rin alam kung bakit kahit ilang beses ko nang sinasabing titigil na ako, bumabalik pa rin ako sa kama niya, kaya ito ako ngayon. Nagtatapat. Hindi para husgahan. Gusto ko lang itanong, paano mo pipigilan ang sarili mong puso, kung ang katawan mo na ang naunang bumigay, at kung alam mong hindi ikaw ang uwian, bakit mo pa siya pinatulog sa'yo?
Nung bagong dating ako sa Dubai, para akong batang iniwan sa gitna ng palengke. Maingay, mabilis, walang paki ang mundo sa'yo. Araw-araw, kailangan mong magpanggap na matatag, kahit gabi-gabi mong iniiyakan sa banyo, yung pangungulila mo sa bahay. Wala akong kakilala noon. Pero si Marco, isa siya sa mga una kong naging kakampi. Masungit sa umpisa, pero helpful. Siya yung tipo ng tao na hindi madaldal, pero laging nariyan kapag kailangan mo. Madalas niya akong tinutulungan sa mga gamit, nag-o-offer ng extra food kapag alam niyang wala akong ulam. Di ko aaminin noon, pero ang sarap din pala ng pakiramdam na may nag-aalala sa'yo, kahit papaano. Naging routine na namin ang sabay mag-dinner after shift. Hanggang sa minsan, wala kaming ulam pareho. Nagluto siya ng corned beef, sinabayan ko ng itlog. Doon kami unang nagkwentuhan ng mas mahaba, tungkol sa pamilya, sa hirap ng buhay, at kung gaano nakakadrain ang magpanggap na okay ka sa ibang bansa. Nag-umpisa sa mga kwentuhan sa dining table. Tapos naging tagalaba siya ng bedsheet ko tuwing Friday. Ako naman, lagi siyang tinatabihan sa upuan kapag nanonood siya ng E. Walang mali siya, G C. Sa totoo lang, hindi ko siya tinignan sa paraang ganon noon. Pero minsan, may gabi talaga na parang mas tahimik ang mundo. Yung tipong wala kang ibang maririnig kundi hinga ng isa't isa. Gabi yon na wala kaming pasok. Kape lang dapat. Tapos usap. Tapos tawa. Hanggang sa may sinabi siyang, "Okay ka lang talaga?" Napatingin ako sa kanya at doon ko lang napansin kung gaano siya tumanda sa kakatrabaho. Yung mata niya, pagod pero malalim, lumapit siya. Hinawakan niya yung balikat ko, akala ko aalo siya lang ako. Pero hindi ko alam kung ako ang unang yumakap o siya. Basta bigla ko na lang naramdaman yung init ng palad niya sa likod ko. Yung yakap, mahigpit pero hindi bastos. Parang may lungkot din siyang hindi niya mabitawan, tumingin ako sa kanya. Hindi na ako nagsalita. At siya rin, wala na ring sinabi. Pero yung mga mata niya, parang may hinihingi. At ako, hindi ko siya tinanggihan, hindi ko planado. Hindi ko rin pinlano na matulog sa kama niya ng gabing yon. Pero hindi rin ako umatras, at dun ko na-realize, yay. Minsan pala, hindi kailangan ng salita para bumigay. Pag pareho kayong gutom sa haplos, kahit simpleng tapik lang, nagiging simula ng pagkalunod. Hindi ko pwedeng sabihin na bigla ako. Simula pa lang, sinabi na ni Marco na may asawa siya sa Pilipinas. "Straight tayo ha," sabi niya nung una naming pag-uusap tungkol sa personal life. "May pamilya ako. Walang paligoy-ligoy." Alam ko.
Tinanggap ko, pero iba pala yung alam mo sa naririnig mo. Tuwing gabi, pagkatapos naming magkasama sa kama, lalabas siya ng kwarto para tumawag. Una, akala ko simpleng check-in lang yon sa Pinas. Pero nung una kong marinig yung boses ng anak niya na nagsabing "Papa, miss na kita," parang may parte ng puso kong gumuho. Nasa kama pa ako noon, nakatalikod, tahimik. Ramdam ko pa yung init ng katawan niya sa bedsheet. Pero habang pinapakinggan ko siya na kinakausap ang asawa niya, habang tinatanong kung kumain na ba sila, kung may gamot pa ang nanay niya, hindi ko na alam kung nasusuka ako o nasasaktan. Alam ko namang hindi ko siya pwedeng angkinin. Pero masakit pa rin pala. Masakit kahit alam mong hindi ka dapat umasa. Masakit kahit alam mong hindi ikaw ang uwian. Sinubukan kong gawing simple lahat. Walang label, sabi namin pareho. Pero hindi mo pwedeng utusan ang damdamin mo na tumigil kapag may mga sandaling akala mo kayo lang dalawa ang umiikot sa mundo. Yung kapag hinawakan ka niya habang natutulog, parang ikaw lang ang gusto niyang makasama. Minsan, inaabutan ko pa silang nagvi-video call habang nagluluto ako. Magkakatinginan lang kami, tapos ngingitian niya ako, yung tipong pa-cute na may kasamang sorry. Pero sa loob-loob ko, gusto kong pasabugin ang katahimikan, mahal ko na ba siya? Hindi ko pa masabi. Pero alam kong hindi na lang katawan ang binibigay ko, at sa tuwing tatabi siya sakin, matapos niyang itabi ang cellphone, tinatanong ko sa sarili ko, ilang ulit ko pang kailangang marinig na may pamilya siya, para tanggapin ko na hindi ako kailanman magiging parte nun. Nagsimula ang lahat nung bumalik si Marco galing sa emergency leave. Hindi ko alam kung anong dapat kong i-expect, parte sakin, umaasa pa rin. Inayos ko pa nga yung buhok ko nung araw na iyon, naglagay ng konting lip tint, kahit wala namang okasyon. Ewan ko ba, siguro gusto ko lang maging maganda sa paningin niya, kahit ilang linggo lang kaming hindi nagkita. Pagbukas ng pinto, napatigil ako. Hindi lang siya ang pumasok, may kasama siyang babae. Mayra raw pangalan. Mas bata, mas palaban at mas sanay makipagkulitan. "Ka-roommate lang to," sabi ni Marco habang pinapakilala sa amin. Pero hindi ako tanga, sa mga tinginan nila, sa paraan ng paghawak niya sa braso ni Marco, at sa halakhak niyang parang wala siyang ibang iniisip kundi siya, ramdam ko na agad. Iba to. Noong una, nagpaka-plastic pa ako. Sabi ko sa sarili ko, baka ako lang tong paranoid. Baka di naman ganun. Pero unti-unti, naramdaman ko na yung lamig. Hindi na siya umuuwi sa unit namin. Hindi na siya tumatabi sa akin tuwing break time. Hindi na siya tumitingin sa akin ng matagal. Parang may pader na siyang itinayo.
Alam mo yung feeling na andyan pa siya, pero hindi na siya sa'yo. Na para kayong dalawang taong nasa iisang lugar, pero magkaibang mundo na ang ginagalawan. Minsan, naririnig ko pa sila sa kusina ng bagong unit nila, nagtatawanan habang nagluluto. At ako, nakaupo sa gilid ng kama, hawak ang lumang hoodie ni Marco. Amoy na lang ang natira sa akin, hindi ko alam kung kailan ako naging sobrang attached. Pero mas masakit pala yung hindi ka naman pinalitan, kasi hindi ka naman talaga naging kanya. At ngayon, habang nakikita ko silang masaya, habang ako, nagtatanong kung may pagkukulang ba ako, gusto kong itanong sa inyo. Alam ko, baka nagsasawa ka na sa drama ko, pero minsan kasi, sa sobrang dami ng iniisip mo, kailangan mo lang ng isang tao na makikinig. Kahit hindi ka sagutin, basta mapakinggan ka lang. Alam mo, hindi lang kay Marco ako laging nauwi sa wala. Parang buong buhay ko, ako na talaga yung sanay na nauna magmahal, pero laging huli sa pagpili. Bata pa lang ako, alam ko na kung anong feeling ng extra. Pangalawang anak, pero parang pangatlo sa atensyon. Yung ate ko, honor student, pride ng pamilya. Yung bunso, baby forever kahit college na. Ako, ako yung tahimik lang sa gilid. Yung kahit wala ako sa picture, walang mapapansin, kaya siguro nung dumating si Marco, kahit pa may asawa siya, kahit pa komplikado, pinili ko pa rin siyang mahalin. Kasi for once, may taong tumingin sa akin. Pinakinggan ako. Hinawakan ako sa paraan na akala ko noon, ako lang ang nakakaramdam. Pero mali pala ako. Alam ko naman kung anong pinasok ko, yeah. Hindi ako tanga. Pero kahit anong pilit kong kumbinsihin ang sarili kong sandali lang to, hindi ko rin napigilan yung sarili kong umasa na baka sakaling ako rin ang piliin. Pero hindi ako pinili, hindi ako kailanman pinipili. At sa tuwing naiisip ko si Marco na masaya kasama si Myra, habang ako nandito, iniisa-isa ang sakit bago matulog, bumabalik lahat ng trauma, mula bata hanggang ngayon. Na baka nga may mali sakin. Baka kaya ako laging iniiwan, kasi hindi ako sapat, hindi lang to tungkol sa pag-ibig, eh. Pakiramdam ko, identity ko na yung pagiging pangalawa, yung ako yung option kapag hindi available yung priority. Alam mo ba kung ilang beses ko nang pinilit bitawan ang kwarto naming dalawa ni Marco? Ilang beses kong tinype sa Google, bed space for female, Dubai, urgent. Ilang beses kong kinuyom ang kumot habang umiiyak sa banyo kasi ayoko nang marinig yung halakhak nila ni Myra habang naghahati ng cup noodles. Pero kahit may pera na akong panglipat, hindi ko pa rin magawa. Kasi saan ako pupunta? Kapag umalis ako, parang mas lalo kong pinapatunayang ako nga yung talunan. Ako yung wala, pero hindi naman ako totally nagkulong.
May mga araw na sinusubukan kong huminga. Doon ko nakilala si Eliza, isang bago naming office staff. Tahimik siya pero may tapang sa mata. Hindi siya nagtatanong ng sobra. Pero marunong makinig. Hindi mo kailangang ipilit yung sarili mo sa mga lugar na ayaw ka. Yan ang sabi niya sa akin habang sabay kaming naghihintay ng bus. Simple lang. Pero ang bigat ng tama, simula noon, madalas na kaming sabay mag-lunch. Nakakatuwa siyang kausap, light lang, walang judgment. Hindi gaya ng iba kong kaibigan na kapag nalaman ang sitwasyon ko, ang una agad ay, "Aba, kabit ka pala." Si Eliza, ni minsan hindi niya ginamit yung salitang iyon, dahil sa kanya, natututo akong makita yung sarili ko, hindi lang bilang yung babaeng niloko o pumayag maloko. Unti-unti kong naaalala kung sino ako bago naging roommate sa kama. Yung Celine na palatawa, mahilig sa kape. At may pangarap pa rin kahit sugatan, pero kahit pa mailiwanag na, mailungkot pa rin. Parang multo si Marco sa kwarto, hindi lang dahil literal na nandyan siya, pero dahil kahit wala siyang ginagawa, nararamdaman ko pa rin yung puwang na iniwan niya. Hindi na ako umiiyak habang nagsusulat ng liham na to, wala na ring galit. Pero may bigat. Yung tipong hindi mo alam kung iyak ba yan o hilo. Baka pareho, kagabi, kinausap ko si Marco. Hindi sa para maghabol o magpaliwanag. Gusto ko lang linawin kung ako ba, kahit saglit, naging totoo sa kanya. Yung ako ba, may halaga? Kahit sandali lang, tahimik siya. Di agad nakatingin. Nagkunwaring busy sa pag-aayos ng gamit habang ako, nakatayo lang sa paanan ng kama, sabi ko, "Marco. Kung wala ka nang maramdaman, okay lang. Pero sana, sabihin mo naman kung ako ba, kahit kailan, naging mahalaga." Napatingin siya. Diretso sa mata. Walang paligoy. "Celine. Hindi ko sinadya. Pero hindi rin kita minahal." Boom, parang may sumabog na walang tunog. Ang tahimik ng paligid pero ang ingay-ingay ng loob ko. Ilang taon akong kumapit sa tao na ni minsan pala, hindi ako kinapitan pabalik, hindi lang katawan ko ang binigay ko sa kanya. Binigay ko yung buong tiwala ko. Yung kwento ko. Yung sarili ko. At ngayong alam ko na ang sagot, mas masakit pala iyon kaysa sa kahit anong halik na walang emosyon. Pero alam mo, G. Hindi ako sumigaw. Hindi ako nagwala. Tahimik lang ako umalis sa kwarto. Kasi sa wakas, malinaw na. Tapos na. Walang kibaka, walang ki pwedeng ayusin. Wala. At least ngayon, hindi na ako mag-aabang ng text, o ng tingin, o ng himala, ang sakit. Pero sa sakit na to, baka dito rin nagsisimula yung tunay na paghilom.
Ito na siguro yung huling liham ko para sa'yo. Hindi dahil tapos na ang sakit, pero dahil pagod na kong paulit-ulit na bumalik sa sugat na ako rin naman ang pinayagang laliman. Alam mo, minsan iniisip ko, kung ako ang may pagkukulang, kung ako ang mali, sana ako na lang yung umalis. Sana ako yung tumalikod. Pero bakit siya pa rin ang naunang binitawan ako? Nung una, galit ako sa kanya. Galit ako sa sarili ko. Galit ako sa lahat, pero habang tumatagal, mas nananahimik na lang ako. Hindi dahil okay na, kundi dahil pag araw-araw mong binibitbit yung bigat, minsan, kusa na lang siyang lumulubog sa'yo, hanggang mawalan ka na ng lakas para sumigaw. Hindi ko na hinahanap yung sorry niya. Hindi ko na gustong marinig yung mali ako. Kasi kahit sabihin niya yun ngayon, hindi na rin naman mabubura kung ano yung nangyari sa pagitan naming tatlo sa iisang kama. Hindi na rin ako nagtatanong kung minahal ba niya ako. Kasi ang totoo, hindi na iyon mahalaga. Ang mas mahalaga ngayon, kaya ko ba talagang patawarin ang sarili ko sa pananatili kahit ramdam ko ng matagal na akong iniwan, bumabalik pa rin yung mga gabi. Yung mga gabing nakatalikod siya habang nilalambing ko siya. Yung mga hapong nagluluto ako ng paborito niyang adobo habang nagtitext siya kay Myra. Yung mga araw na pinipilit kong ngumiti kahit ramdam ko nang hindi na ako sapat. Sabi nila, self-love daw ang simula ng lahat. Pero paano kung yung sarili mo, hindi mo na rin kayang yakapin dahil pakiramdam mo, ikaw din ang sumira sa sarili mong puso?